Oh.
Yan!
Kita siya.
Chakudan.
Number six. Teflon down.
Ichigo! Joke lang!
Hero wala. Hero! Hero!
Nag-i-stop kayo ng daya.
Ano hero? Wala, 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 di ba?
Mali.
Chuchuro. Wala.
Mali yun ang daya. Liliwan na tayo eh.
Game, game!
Number six. Teflon down.
Sikan!
Ah!
Sorry!
Ah! All three! All three!
Taas yan, taas.
All three!
Number seven. Teflon down.
Oh!
Ano na?
Four three. Ichigo pala yung mga
Ay, dali.
Ano na? Number ano na tayo? four three, number eight na.
Wait lang.
Taas pa, taas pa. Number nine.
Kevin!
Wala pa! Wala pa! Wala pa! Wala pa!
Ang ganda eh!
Wala pa!
Number nine pa lang, Teflon down.
Wala pa Teflon down! Sino ba yung nakita doon? Nagkasabay yan.
Bilis na yung sinabi.
Teflon down. Ay, mali.
Wala pa, wala pa.
<laughs>
Uy, ito na naman. Baba na kasi.
Dito naman kasi!
Number ano tayo? Number eight.
Wait.
Number eight.
Wait lang, wait lang.
Wait lang.
Teflon down.
Prince Makaru!
Wala ka na sinabi sa akin, ano ba yan?
Wala, wala, tita, wala.
Okay, okay.
Bakit? Bakit?
Number, dyan tayo.
Taas, taas. Gusto ko ito nakikita ko dito.
Number eight. Teflon down.
Sikan! Ah!
Ah! Ah!
Ano?
Here mo.
Ano na?
Five, three, five, three,
Five, five, three, five, three, five, three.
five three. Kailangan makuha nyo to, ha? Para makatay kayo. nine and ten. Kailangan makuha nyo. Number nine. Teflon down.
Ichigo!
Ah!
Ah!
Ichigo!
Okay lang.
Ichigo!
Prince Makaru din.
Prince Makaru sinabi ko.
Ah, ah, okay, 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 wala, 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 wala.
Sabay, sabay, sabay.
Prince Makaru sinabi ko.
Ulit.
Chocho. Nga sinabi ko, parehas tama.
Number... Number nine. Teflon down.
Makaru!
Mali, mali, mali.
Parang mali.
Parehas mali.
Number nine. Teflon down.
Kirby!
Ah!
Kala mo tatakmalin kita. Kirby! Kaya nagulat siya. Ay!
Five, four. Oh, pala-panalo na nila to. Hola.
Wala, sige.
Hola.
Hola. Number ten. Teflon down.
Makabao! Mali, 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 mali.
Number ten. Teflon down.
Bako!
Bakit ba?
Rapunzel ka wala!
Kaya nakakalo sa akin.
Lalaki, Rapunzel!
Rapunzel na ako eh.
Number ten. Tatlo, ah, ano yun? Tatlo down.
Keropi.
Nakibao.
Oh, nauna, nauna.
Keropi.
O, all.
Keropi.
Nauna.
O, all.
Oh, yeah!
O, raise to five, raise to five.
Yeah.
Palit tayo ng Tefloner. Ano, doon ka. Artist, dito ka.
Na ako.
Hindi ko alam yung sa akin.
Sino sa kanya? Sino sa'yo?
Doon ka dyan.
Diyan, dito ka.
Bago ka na lang, magbago ka na lang.
Ano sa kanila? Ano sa'yo?
Pakilala kayo ulit.
Irmo!
Yun, Reka.
Ikaw.
Makibao.
Sino ka?
Ano pangalan mo?
Johnny Bravo.
Johnny Bravo.
Johnny Bravo. Johnny Bravo.
Reka, Reka.
Reka, Reka.
Ikaw sino ka?
Ganun pa din sila.
Irmo!
Ganun pa din silang dalawa lang madadagdag.
O, raise, raise to five, ah.
Reka, Reka.
Sino ka?
Chico.
Ikaw.
Keropi.
Keropi.
Ako si Irmo.
Ichigo Keropi. Si Chan.
Johnny Bravo.
Ikaw, kayo, kayo.
Hero yun no.
Kayo, okay na kayo? Kilala niyo na sila? Kilala niyo na sila? Ano yung kasama pa si Banya sa gulong?
Wag na, ano yung mga game.
Gusto pa dito?
Ano ito?
Ano nakikita ko na?
Okay, okay, okay kayo. Number...
One, dito yung ayos. Dito!
Banyes, hilahin mo, Banyes.
Game.
Hindi, Artlex, tapakan mo rin.
Kapakang Lex. Kapakang ko rin kasi.
Wala, hindi ka magko-coach.
Hindi nga.
Number one! Teflon down!
Johnny Bravo.
Rapunzel!
<laughs> Sorry guys.
Rapunzel!
Si Brent yun.
Lamang na kami, tita.
Maganda nga ako.
Tapakan, tapakan yan, Reka. Number two! Teflon down!
Ichigo!
Ah! Mali.
Irmo? Irmo.
Tama. Mali, mali.
Hindi, hindi ako nakapost.
Ito, paa, paa, paa. Be, paa. Hindi ka makikialam.
Hindi nga.
Number two! Ay, number two ba tayo?
Opo.
Teflon down!
Makibao!
Jem!
Mali, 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 mali.
Mali.
Sino siya?
Mali, makibaw ako eh.
Bakit ba ako? Siya yun. Ay, bakit ba ako ba
Number two! Teflon down!
Ichigo!
Tapakan mo, be!
Nakakagulat.
Number two! Teflon down!
Ichigo!
<laughs>
Ichigo na lang niya.
Hindi lang yata natatandaan niya eh. Number two! Teflon down!
Johnny Bravo.
Ah! Sorry!
Sorry. Two zero. Two zero.
Duga.
Kita kay ano, gusto kayo dito.
Taas mo,
Number three. Teflon down.
Maiba
Ah.
Mali, mali, mali. Ako.
Mali.
Yes, yes.
Number three. Teflon down.
Si Chan! Kaya, kaya.
Oy, ako yun!
Sino yung dyan?
Si Riles yata.
Number three. Teflon down.
Maiba ako! John.
Pare-pareho.
Ichigo siya, Ichigo. Ichigo. Uy.
Ikaw.
Reka.
Ah, Reka, Reka.
Huwag kayo maingay.
Tapakan nyo kasi nakikita yung pa ako pag ako eh.
Number three. Teflon down.
Ichigo!
Ay, wala sila eh.
Ano kaya kaya ka?
Nabibitawan ko.
Ano kaya kaya ka?
Ako, ako.
Para tayo pareha.
Number... Uy, tapak, hilahin mo, Banyes. Banyes, hilahin mo.
Uy, bias!
Uy, yung ulo mo, Banyes, dito.
Di ko na magsasabi.
Ulit, ulit, ulit. Banyes, ulo mo dito.
Uy!
Ulit, ulit,
Uy!
Oy, oy, mamaya, mamaya.
ulit, ulit, ulit. Number three, Teflon down.
Johnny Bravo!
Rapunzel!
Lumang bulto. Bastos. Two one, two one.
One, two.
Sana ikaw.
Taas mo, Nick.
Ingay.
Number four, Teflon down.
Ingay.
Rico!
Ah!
Oh!
Parehas, parehas, parehas.
Ichigo.
Parehas, parehas.
Pareha.
Pareho.
Wala.
Wala, wala, wala.
Dun, be.
Di ba si ano yun? Reka?
Uy!
Reka.
Ba, liligalig nyo pareho.
Teka.
Number four.
Uy, natala ano kami,
Hindi!
Tapakan mo na yung bias, oh.
Click? Tapakan mo!
Tapakan mo!
Tapakan mo nga para mabala.
Tapakan mo kasi.
Teka lang, teka lang.
Number four, Teflon down.
Johnny Bravo!
Jennifer mo.
Ah!
Sir, nalugi yan.
Number four, Teflon down.
Mira talaga! Bakit?
Mira!
Number four, Teflon down.
Ichigo!
Ah!
Wala pa, uy, wala pa kasi yung contestant.
Di mabilisan.
Wala pa yung contestant eh.
Number four, Teflon down.
Mira! Ay!
Ano pangalan ni, ni Jana?
Ah! Mirmo.
Beer.
Si Jana?
Sino yung mirror mo?
Pangalan mo eh.
Ako.
Ba't sinabi mo yung sarili mo?
Ewan ko.
<laughs>
Ah, wala, wala, wala.
Number four, Teflon down.
May bao!
Johnny Bravo! Ah! Johnny Bravo! Johnny Bravo!
Three, one, three, one.
Three one.
O, kailangan mapanalunan niyo itong... Ay, wala na.
Tama.
Talo na kayo.
Bakit?
Three na kami.
Eh, kahit na...
Raise to five lang.
Raise to five lang to eh.
Three na kami.
Okay!
Okay.
Okay!
Better luck next time.
Pot lang. Pot lang. Banse, banse.
Thank you, Apoy.
Stage court.
Thank you, Apoy.
Thank you.
Nice, nice.
Thank you, Apoy.
Wala, ko.
Thank you, Apoy.
Gusto ka doon?
Thank
Alam mo na kung sino
Panalo!
Okay.
manalo.
you, Apoy.
Next game!
Joke lang, bro.
Ibig sabihin, mas
Bye, guys.
Homie, homie.
matatalino ang Team Pot.
Homie.
Yeah! Pot, pot!
Yeah! No, no, no.
Si Video, si Video.
Yeah! No, no, no.
Pot, kunin mo.
Yeah! O, sa pool naman, pool.
Sa pool tayo.
O, tara.